Ako si Police Lieutenant Colonel Philmore Dumagat, ang newly designated nga Chief of Police sa Dapitan City Police Station. Pero actually, this is the second time around, no, yung last 2020, I think 2022, I was also the Chief of Police here, serving the Dapitan City during the election. Karon lang, I assume my post as the Chief of Police, marking as officially my second stint as the Chief of Police of Dapitan City, and I hope, no, ang suporta sa atoang LGU sukad pa atong hepe ko sa una, I expect nga mao ra gyapon ang ila ang full mohatag gyapon sila ilang full support under the leadership of our City Mayor, Mayor Seth Frederick Jalosjos, and sa of course sa tanang mga constituents sa Dapitan City. Anyway, sa akong plans and programs, to continue lang man gihapon, no, ang plans and programs nato sa PNP, under pod sa in consonance pod doon sa program sa ato ang Chief PNP. Ang bagong motto man gud nato sa atong PNP karon sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Oh. So mao man jud na ang main nga kuan sa pulis, crime prevention and crime solution. And kabalo man siguro ang tanan nga kuan diri sa ang mga lumulupyo sa Dapitan City nga naa tay mga series of activities. Actually, month long ang atong celebration, no, sa Kinabayo Festival. Daghang kayong mga programs ang ato ang LGU para pod sa mga lumulupyo sa Dapitan City sa kalingawan nila og sa siyempre sa pista nato, no, sa patron saint nato. Just last week nag-start na mi og sa preparation, nag-start mi sa preparation namo, daghan kayong mga meeting nga I attended several meetings, mga coordinating meetings, and naatay atong gi-activate ang atong incident command system. And ako as the chief of police, I was designated as the incident commander, no, throughout sa Festival, sa Kinabayo Festival nato hantod mahuman ang Kinabayo Festival.
Ako po si Police Major John Peter Noblefranca Palyar, ang newly assigned Deputy Chief of Police ng Dapitan City Police Station. Ang previous assignment ko po ay galing po ako sa Crame, sa Directorate for Operation, Directorate for Intelligence at nag-Directorate for Comptrollership po. Dito sa bagong assignment, siyempre, kung ano yung mga direktiba ng ating Chief of Police, yun ang tututukan natin, lalo na yung sa peace and order. As Deputy Chief, tungkulin kong puntahan ang mga tropa natin na nakadeploy upang sa gayon ma-ensure natin na talagang nagbabantay sila sa kaligtasan ng ating mamamayan. No, may routine tayo na inspection. Talagang chine-check natin kung on duty yung mga tropa natin at sinisigurado din natin na malalagot yung mga pulis natin na pawala-wala, kumbaga hindi siniseryoso ang kanilang mga duty. So, yun lang lahat ng direktiba galing sa taas, sa ating Chief PNP, sa ating Regional Director, sa ating Provincial Director, at sa ating COP. Yun ang talagang tututukan natin. Sana maging makulay yung aking stay dito sa Dapitan City Police Station. Maraming salamat po. Ma-assure po natin sa ating mamamayan ng Dapitan ang 24/7 na seguridad sa kanila. No? Babantayan din natin yung mga kung meron man mga umuusbong na kriminalidad dito, hindi na natin sila patatagalin pa, no? O sa atin silang susugpuin, huhulihin. Ang ipapaigtingin din natin ang anti-illegal drugs natin na campaign at iba pang criminality po. Ayun, ina-assure po natin sa sama-samang puwersa ng Dapitan City Police Station na magiging safe ang ating community. Nagkaroon na tayo ng mga initial na meeting sa ating mga personnel at atin na po itong pinaplano. So makakaasa po kayo na Ang seguridad ng Kinabayo Festival ay 100% po.
Sa Kinabayo Festival nato, ang natay mga several highlights ang atong maingon nga mao ni siguro pinakadaghan ng mga tao. Of course sa Sinugloa sa ano mismo sa ato ang Kinabayo Festival, og natay gi-introduce si atong mayor karon nga bag-ong kuan kanang horse show. So expect po ta nga daghang mga participants, itong mga mahiligon sa mga kabayo, so makita nato sa during sa event karong Sunday, no? Mag-start na karong Sunday. Og naa pud tay mga visitors, ugma natay sa golf tournament. So daghan kay mga VIPs, visitors coming from all over the country. And pinaka-highlight siguro ang Ben and Ben concert, no? Mo nang dire sa i-hold dire sa JRMSU ground. As always, the PNP force of Dapitan City is always prepared and ready to serve and maintain the peace and order of the city, no? So through sa amo ang coordinating meeting, naka kuan ta, nagngayo ta og additional force gikan sa lain nga unit sa Police Provincial Office, PMFC, and also other agencies, no? Actual ni hatag pod og support ang Maritime Police, ang ato ang Coast Guard, ang ato ang Philippine Army, and other law enforcement agencies, no, na sila yung mga i-augment sa ato ang mga puwersa. So akong message sa tanan nga taga Dapitan nga isip ang Chief of Police under my leadership, ang whole police force sa Dapitan City is always ready to serve the people of Dapitan City. No, open anytime, 24 hours ang amo ang serbisyo nga ihatag sa Dapitan. I am looking forward, no, nga another successful, another peaceful na stint nako diri sa Dapitan City.